Dahon lang yan.
Hindi ko nakita, bro.
Parang matanda dito, guys.
Parang nagpaparamdam dito, bro.
Iba yung ihip ng hangin dito, bro.
Bro, tingnan mo yung balahibo ko, bro. Tumatayo, bro. Yung kinuwento ng matanda at saka yung ano,
Tapos,
may higaan, bro. Tapos merong unan. So, totoo pa lang yung sinabi ng matanda, bro, na dito daw nagtatambay.
Nagtatambay, bro.
Kasi kung hindi totoo yung sinabi ng matanda, hindi na yan ano, hindi na yan.
May tao, bro. Parang ano to, bro? Napaka ano dito, bro?
Oh, napakalinis.
Napakalinis. Eh, sino bang maglilinis dyan? Eh, yung matanda, hindi naman makapasok dito. Kasi matanda na. Guys, tingnan nyo, guys. Nandito sa baba.
Merong unan.
Oh.
Nilagyan pa ng takip, oh. Para lang hindi mahamugan.
Tabi tayo po, tabi tayo po.
So yun, guys.
Sila napakalinis, guys. Tingnan nyo, guys.
Sayang hindi lang natin abutan yung ano, matanda. Mali.
Alam mo naman yung matanda pumunta dyan. Napakalibid naman yan. Yun, guys, oh. Dito ng paligid. Bro, tingin tingin sa paligid, bro.
Yun dito yung
Ano yan? Ibon? Ibon. Ah, may ano ba, bro? Dangkahan? Ibon. Baka nandyan yung matanda, bro. Tingin tingin.
Yan guys, no, dito yung napaka
Ay, hindi mo yan, bro.
Bro.
Dahon lang yan.
Hindi ko nakita, bro.
Gahot.
May third eye sa mga kabady, tingnan niyo po yung paligiran ko dito. Parang nakatanda dito, guys.
Parang nagpaparamdam dito, bro.
Iba yung ihip ng hangin dito, bro.
Bro, tingnan mo yung balahibo ko, bro.
Parang
Tumatayo, bro. Yan, guys, no. Parang giniginaw ako, guys. So, yun, guys, no.
ano na?
<clears throat> Sayang lang, guys, no. Hindi natin naabutan yung matanda, no. Sayang, makakausap natin sana to. Hindi natin alam, guys, kung saan nagpunta yung matanda. So, sa makapanood ng video na to, magtaka kayo, guys, na walang ibang bahay to, guys. Ito yung nag-iisang kubo dito. Meron tong kapitbahay, guys. Yung mga mula dito, mga 3 kilometro pa siguro, guys, yung kapitbahay niya. So, isipin nyo, guys, no, sa kanyang kalagayan, siya lang mag-isa, tapos nasa kalagitnaan ng bundok. So, isa pang matanda. So, kayo na mag, ano, guys, kayo na mag imagine, no. Tapos, yung kwento niya sa akin is, ano, palagi siyang dinadalaw gabi-gabi. So, sayang lang, guys, na pagpunta natin dito, guys, is hindi natin siya naabutan. Saan kaya pumunta yung matanda? So, hoping na tayo, guys, sa pagbabalik natin dito. Balikan natin itong area na to, guys. Babalikan natin to. At hoping lang tayo na kasama din natin sila Smoke at saka si Choy Adventure. Kasi itong kubo na to, guys, itong kubo na to is na napaka ano, guys, napaka anong tawag doon sa Tagalog, na misteryoso, guys. Kasi nag-iisa lang siya dito sa kalagitnaan ng bundok, tapos merong nakatira is isang matanda na sinasabi pa niya yung ano, nakausap niya ako na meron daw. So hindi na ito bago, guys, sa atin kasi pabalik-balik na tayo dito sa area na to. Kaso lang is yung Kala ko ano guys, pusa ano pala. So yun guys, no, pusa. Doon pala pusa guys.
Yung nakita ko sa video, yung mga ito ng mga buwa ka bisita dito dito ba? Kaya napaka bigat dito guys, dito banda.
So yun guys, ito yung ano. Tayo guys, dito guys. Alam nyo guys, yung meron pusa guys. Bro! May pusa bro. Bro!
Oh.
May pusa.
Ha?
May pusa dito bro.
May pusa?
Bigla lang sumulpot bro.
Bro, ha?
Ano bro?
Merong pusa, bigla na lang sumulpot.
Eh, saan?
Yan bro.
Oo nga. Mabait naman. Sa tingin ko parang mabait naman.
Bro, may nakita akong manika-manika doon bro.
Ano?
Parang ano ng bata bro, parang
Tingin ko parang mabait naman.
Laruan?
laruan. Yan dito dito. Sabog yung ulo.
Tingin ko parang mabait naman yung pusa.
Oh.
Hmm.
Bro, parang may tao dyan bro. Ano tao dyan?
Ha? Saan?
Ano nagsasalita?
Kanina pa ako may narinig dyan. Na parang may nagsasalita.
Parang pinaglalaruan tayo dito bro.
Ha?
Parang pinaglalaruan tayo dito.
Kaya nga.
Kanina lang bro, may nakita akong itim pero guys. Diyan.
So yun guys, no, meron kaming napansin guys na sige bro.
Tara bro, tara bro. Tara, withdraw tayo.
Pasok tayo.
Wala naman yung matanda.
So yun guys, no, meron kaming napansin dito na
Ayan mga lods.
kakaiba. So balikan natin to bro.
Oo. Balikan lang natin. Umalis
Tingnan natin ito.
kasi ang matanda.
Mukhang ulan na bro.
So ayun guys, no. Babalikan namin to guys. So hoping lang tayo guys, no, na sa pagbabalik namin dito is makausap natin yung matanda at saka
So, posible naman yung matanda sa baba.
siya mismo makapagsasabi ng mga pangyayari dito guys.
Kasi hindi na matanda.
So ayun guys, no, maraming salamat sa inyo guys, no.
Hindi naman
Huwag kalimutan guys, sa kasama natin dito ngayon, Smoke Creepy Ghost guys.
naman malungkot na
Sa lahat ng makapanood ng video na to guys, huwag kalimutan like, comment and share. At huwag kalimutan hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong upload na video o collaboration namin guys. So ito pa isa guys, si Choi Adventure. Dito kasama natin dito ngayon. Huwag kalimutan guys, visit you sa kanyang channel. At huwag kalimutan hit the notification bell at comment, like and share sa aming mga video guys para updated kayo sa aming mga collaboration sa aming video guys. So siyempre sa atin guys, no, malaking tulong na po yan. Huwag kalimutan guys, subscribe my YouTube channel. Ano yun bro? Huwag kalimutan guys, Marge Creepy Ghost, hit the notification bell at comment. So yun lang guys, no, maraming salamat sa inyo guys. Pagsama nyo sa amin, babalikan namin itong kubo na to guys. So hoping lang tayo na sa aming pagbabalik dito is makausap namin yung matanda. So yun lang guys, maraming salamat sa inyo. God bless. Bye bye.